Grabe, ang daming ano, kuto ng ano, manok. Ang kati pa naman ito, oh. <laughs> Grabe. Maliligo na lang ulit. <laughs> So, eto, you know, may tumutunog. Tutulungan ko na siya at ilalagay ko sa incubator. So, ang ginagawa talaga namin, kinukuha talaga namin yung mga sisiw at linalagay namin sa incubator, lalo na't kung meron pang mga itlog na hindi pa napipisa. Kapag malakas na kasi yung mga sisiw, panigurado tatalon na yung ano, yung inahin, yung nanay nila, at iiwan na nga yung mga itlog para hindi na ano. Kasi tatalon na din itong mga to eh. So tara, punta na tayo sa loob. At ilalagay ko na nga. Maglalagay na tayo ng mga sisiw.
Ano na ilukat?
2, 4, 6, 7, 8, 9. Bali pang 10 yan. Ayos.